May nakita ako kanina dito. Tapos sinundan ko. Pumunta ako dito sa gate. Sinilip ko sa gate. Medyo kabado ako dito. 20, 20, 20. 20, 20, 60 na. Hindi, 40 pala. Ayun. Tumawid na ako dito. Pumunta na ako sa bahay ng mga mandirigma. Ayan sila. Inabutan ko sila dito. Humawak ng cellphone. Tapos nakita ko yung isang tao. Pinaghihinalaan ko. Ito ba yun? Ito yung si Burtek eh. Kaya parang diskumpiyado ako dito sa galawan niya. Kasi nga nakaupo na tinaas pa yung isang kamay niya. Ay hindi. Parang tinukod sa hita niya. Ayan. Tapos nakita ko si Oliver. Yung nakaputi, hindi yan. Ito, si Ginda ito. Yan. Tignan nyo, nag-e-ML. Tapos tinanong ko siya, nilapitan ko. Habang yung isda nila, wala na. Kinukuha na ng pusa. Hinayaan ko na lang. Sabi ko, wag mo na kunin yan. Tapos yun, inagaw pa niya. Ayun, kasi wala daw silang ulam. Tapos, ayun, nag-away sila. Nakipagsuntukan pa siya dyan sa pusa na yan. Tapos, nung, ayun na, yung pusa. Tapos, nawala na yung hindi na nakakain ng pusa. Tapos, bumalik siya sa pag-e-ML. Tapos, tinanong ko siya kung sino ba yung pumunta doon. Nag-e-ML siya. Tapos, busy-busy, hindi makausap. Tapos, nung tinignan ko yung itsura niya, ay, sabi ko, positive ka. Itsura mo, sabi ko, tumatawa ka pa. Ayan. Tapos, umalis siya. Tinanong ko yung isa. Ayun, sabi ko, "Eh, ikaw, ba't ka tulog-tulog ng tulog dyan? Yung ilong mo, pinasukan na ng ipis, oh. Tignan mo." Ayan. Ay, kita mo. Nilapit ko pa, sinom ko pa ng konti. Tapos, nung hindi ako satisfied, kasi gusto ko talaga iklaro na yung ilong niya pinasukan talaga, talaga ng ipis. Ayan, oh. Lumabas yung paa ng ipis. Tignan nyo. Kitang-kita nyo, tignan mo. Oh. Ayan, ayaw pang gumising. Parang walang pakialam. Tapos kinagat pa ng lamok. Ayan oh, sa taas oh. Oh. Ayan oh. Oh. Tapos wala, inilawan ko lang. Hinayaan ko na lang yung lamok na nabusog. Kasi kawawa naman yung lamok eh. Ayan. Tapos bumalik ako dito. Tinanong ko, "Ano bang ginagawa mo doon sa bahay?" Tapos sabi siya, "Hindi ako yun." Sabi niya, "Anong gagawin ko doon?" Tapos nag-busy siya, nagsi-cellphone lang siya. Ayan. Tapos, oo. Tapos tumawa pa siya. Sabi niya, "Kumuha lang ako ng kwan doon. Kumuha lang ako ng sibuyas at saka bawang." Ito si Badats, tinanong ko, "Badats, baka ikaw yung pumunta doon?" Na hindi, wala ako doon. Nagbibigo lang ako dito. Maraming chicks dito, magaganda. Ayan oh. Sabi niya, tapos yung may nakausap kami dito. Sobrang mahinhin. Ayaw na akong tigilan. Tinatanong ako kung taga saan daw ako, ano yung ginagawa ko. Hanggang sa nagka-topic kami ng iba na. Gusto niya puntahan ko siya. "Ah, sino ka? Sinuswerte ka? Pupuntahan kita sa lugar niyo? Dapat ikaw ang dumayo. Ikaw nagtatanong eh." Kaya sabi ko sa kanya, "Pumunta ka kung gusto mo. Kung gusto mo ako matikman, edi Bibigay ko sa yung gusto mo. Basta huwag mo lang akong pagurin. Eh, joke. Hehehe. Ayun, walang kwenta tong video na to. <laughs> Tinry ko lang mag voice over. Sana yung sino man nakakita nito, gumanda pa yung buhay mo, humaba pa yung buhay mo, good luck, at sana maging successful ka sa buhay mo. Ayun lang.